Vlogag! Hey guys! This is April, aka Fem. Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ngayong araw, may bago tayong paksang tatalakayin at ito ay tungkol sa mahalagang detalye kaugnay sa estilo ng barayti at baryasyon. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Barayti at baryasyon ng wika. Ang pagkakaroon nito ay bunga ng paniniwala ng lingwistika na ang wika ay heterogeneous o nagkakaiba-iba. Dala nito ang nagkakaibang pangkat ng tao na may iba't ibang lugar na tinitirhan, interes, gawain, pinag-aralan, at iba pa. Barayti ng wika. Ang pagkakaroon ng natatanging katangian na nauugnay sa partikular na uri ng katangian o sosyositwasyonal. Baryasyon. Sa pagdaan ng panahon, nagiging espesyalisado ang gawain at tungkulin ng mga tao at ito ay nagreresulta ng pagkakaiba-iba ng kultura at wika na siyang nagiging panukat sa progreso ng tao. Mahalagang konsepto ukol sa barayti at baryasyon ng wika. Idyolekto. Barayti na kaugnay sa personal na kakayahan ng tao sa paggamit ng wika ng partikular na indibidwal. Gayon din ang paggamit ng partikular na bokabularyo ng madalas ay itinuturing ding idyolekto ng gumagamit. Sociolect. Ang barayting sinasalita ng mga tao sa isang lipunan, gayon din nagtatakda ito ng klasipikasyon ng mga mamamayan batay sa antas ng kanilang pamumuhay, interes, hilig at kasarian. Rehister. Barayting kaugnay sa panlipunang papel na ginagampanan ng tagapagsalita sa oras ng pagpapahayag. Tumutukoy sa espesyalisadong paggamit ng wika upang makilala ang espesipikong domain na o gawain. Estilo. Barayti na kaugnay ng relasyon ng nagsasalita sa kausap, maaaring pormal, kolokyal, at personal. Mode. Barayting kaugnay sa medium na ginagamit sa pagpapahayag tulad ng pasalita o pasulat.
Mga pamamaraan sa paglalahad ukol sa palitkoda at halokoda. Una ay ang palitkoda. Pagsasama-sama ng dalawa o higit pang makabuluhang pahayag na nabibilang. Ang palitkoda ay isang kaganapan lalo na sa pagsasalita sa layuning maipapaabot ang nais ipahayag para maintindihan ng kausap. Nagaganap sa pagkakataon kung saan ang isang nagsasalita ay gumagamit ng dalawang wika o dalawang dialekto o mga register ng wika upang maipapaabot ang kanyang nais ipahayag at maintindihan ng kanyang kapwa. Pangalawa ay ang halo-koda. May nahahalo o nasisingit sa salita mula sa ibang wika labas sa naitakdang dalaw ng pangunahing sistema ng wika. Halimbawa ay ito. Ang halo-koda ay nangyayari sa pagkakataong ang nagsasalita ay walang mahalagilap na angkop na salitang dapat gamitin sa kanyang pagsasalita. Ito ay nagaganap kapag ang isang nagsasalita ay kapos na sa bokabularyo sa pangunahing wikang gamit sa pagpapahayag. Salik ng baryasyon. Geographical. Nagkakaroon ng pagbabago sa pagpapahayag sa pamamagitan ng kaangkupan sa lugar, komunidad na kinabibilangan ng tagapagsalita o gumagamit ng wika. Magkaibang kahulugan sa magkahiwalay na lugar na may magkaibang kultura. Nasa katawagan at kahulugan ng salita ang pagkakaiba. Halimbawa ay ito. Morpholohikal. Pagkakaiba sa paraan ng pagbuo ng salita dahil sa paglalapi ng mga naninirahan sa mga ito. Ang pagkakaiba ay nasa anyo at spelling ng salita at hindi sa taglay na kahulugan nito. Pangatlo, barayti ng ponolohiya. Magkakaiba ang bigkas at tunog ng mga salita sa bawat lugar. Lumilikha ng sariling wika ang mga taong magkakasama sa iisang kultura at lugar. Ito ay halimbawa ng ponolohiya. Pang-apat ay ang sosyal. Nagkakaroon ng pagbabago sa pagpapahayag sa pamamagitan ng kinasasangkutang lipunan, kultura, at itinakdang mga isyu at usaping nakabatay sa panahon.
Panglima ay ang occupational. Nagkakaroon ng pagbabago sa pagpapahayag batay sa pangangailangan sa larangan ng hanap buhay. At hanggang dito na lang po nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa mahalagang detalye kaugnay sa estilo ng Barayti at Baryasyon. Maraming salamat at sana may napulot kayong aral tungkol sa aking tinalakay na paksa. Hanggang sa muli nating pagkikita.